On the way to Cebu, ready na sa first taping nila with new haircut. Mas lalo silang bumata sa kanilang looks. Same na same ang vibes, ang ganda talaga ng tandem na ito. Kaya mahal na mahal sila ng taong bayan. Excited much na agad sa pasabog nila na teleserye. Ang sigaw ng mga fans, wow na wow, couple outfit pa. Ayon nga sa mga ibinahaging comments. Iiyak na naman ang mga haters niyan kasi magsisimula na agad ang project nila kahit halos katatapos lang ng first ever movie. Trabaho ulit sila. Sasabihin na naman, wala bang bagong artista? Kit KimPau na naman. Gasgas na na agad ang mga ganyang ingay. Kapag inggit, pikit na lang muna. Alam niyo bashers, tanggapin na lang na magagaling at malakas ang chemistry. Kahit sinong itapat at ibalik yung mga dating nilang tambalan o katambal, wala kayong magagawa. Pinilit din nila ang isa't isa o pinili nila ang isa't isa. Nilaban para patunayan na deserving at nag-aapoy ang tandem. Palagi din kasing sinasabi ng mga haters na napilitan lang si Paulo Avelino at hindi bet si Kimmy. Alam nyo, kilala natin ang personality ni Paulo. Hindi yan plastic na tao. Kung ayaw niya na makatrabaho at hindi mahal ang aktres, sana noon pa niya sinabi sa management at umayaw agad. Huwag nang ipilit sa iba. Masasaktan lang kayo. Mahal ng KimPau ang isa't isa. Tapos ang usapan. Titig na nakakatunaw, mga ngitian ng katapusan. Anong sa inyo rito sa panibagong update na naman?